Hello, te! Good morning!
Ano yon? Oo, mangungutang ka na na naman yan eh. Kaaga-aga pa eh, mangungutang ka. Kada nagpupunta ka dito, nangungutang ka lang eh.
Ay, napaka-judgmental mo naman. Bibili ako na paano ka?
Ah, ano bibilin mo?
Bili ako ng Nescafe Original, yung twin pack.
Ilan?
Dalawang ganon. Magkano yon?
Twin pack. Tig sixteen yung isang twin pack.
O sige, pabili ako ng dalawa.
Dalawa. Ito ba yun? Oh, thirty-two. Wala na.
Wala na, ito lang.
Okay na.
Tabayad ko.
Tignan mo, isang libo yung pera mo. Wala ka na bibilin.
Wala na, ito na. Magkakape lang kami.
thirty-two lang yan. Wala pa akong panukli, kaaga pa eh.
Aba, maghanap ka ng panukli mo.
Ang aga pa nga kasi, isang libo na agad yung pera mo. Saan ako hahanap ng panukli nito?
Aba, te, problema mo na yan. Diskartehan mo na lang kung nagtitinda eh.
Ay, oo, sige. Ganito na lang. Di ba may utang ka dito? nine hundred eighteen.
Oo, tapos?
Teka lang, check ko lang. Alam ko nine hundred eighteen yun. O tama, nine hundred eighteen yung utang mo. Plus thirty-two ngayon. O, ito sukli mo, fifty.
Oh, na paano ka? Bakit singkwenta na lang to?
Eh, kinaltas ko na yung utang mo para may panukli ako sa'yo. Wala akong barya sa isang libo eh.
Di ko naman sinabing magbabayad ako ng utang eh.
Oo nga, para may panukli ako sa'yo. At least wala ka ng utang.
Wala paladesisyon.